Eto guys, oh, nag-scavenge no, naghahanap ng malalafang.
Pero check this out guys, yung mga
Nandito sa sulok, kumakain na ng banana. Ayun oh, naglalafang na sila ng banana guys oh. Oh, may nagpaparamdam ah.
Yo, what's up guys? Kumusta? Kumusta? Kumusta?
So eto guys, meron tayo dito isang napakalaking enclosure. Top opening, ang lawak sa loob. So ang sukat nito eh thirty-two inches by twenty by twenty. Ang i-set up ko dito eh, etong ating etong ating mga Madagascar Hissing Cockroach. Nagparami sila, nagparami. Ito yung manggang hinog na nilagay ko, inubos nila. Ayan ang mga maliliit na mga nymphs ng Madagascar Hissing Cockroach. Pasensya na guys, madumi, hindi pa na-maintain eh. Pero ngayon eh, meron silang magandang upgrade yan. Dami nila guys, oh. Ito yung adult oh. Ay, tumunog. Ito naman, albino. Albino na hissing cockroach. Hindi, joke lang. Bagong ano to, bagong bihis lang to. Ay, may nag-ihis guys. Sino nag-ihis dito? Ikaw ba? Parang galing dito ah.
Simpleng set-upan lang to guys. Nothing special. So ito muna, buhangin muna ang ilalagay ko. Dahil napakalaki niya, dadamihan ko din ng buhangin. Yan. Lahat ng ilalagay ko dito guys eh, ano, malinis ah. Check upin nyo pa. Wala tong ano, insecticides or pesticides. Nagtry ako mag-setup ng bioactive para sa ating mga Halloween hissing cockroach, kaso failed guys kasi naiwan kong may konting siwang kaya nakapasok yung mga ipis bahay. So na-colonize ng ipis bahay yung ating Halloween hissing cockroach. Siguro na-stress sila kaya unti-unti silang namatay. So ngayon babawi ako. Nagpagawa pa ako ng enclosure guys. Pinasadya ko ito kay Jack Jack. Si Jack Jack ang gumawa nito, taga Rosales. So kung malapit kayo sa Rosales at gusto nyo magpagawa ng mga ano, mga customized na enclosure, i-P M nyo lang siya. Tropa natin yan. So kung mapapansin nyo eh, lahat ng substrate na ilagay ko dito eh puro dry. Kasi eto namang setupan nila dito guys, sa bin setup eh, dry setup naman guys eh. Egg tray lang oh, egg tray lang, tapos yun makapakapakain lang. Pero sa wild, nakikita sila sa mga forest floors. Sa kagubatan, medyo ano, medyo humid ng konti. Well, depende kung nasan sila, humid din. Magtatago sa mga ano, mga nabubulok na kahoy, mga leaf litters. Eto, mamaya babasahin din natin. Hindi ako maglalagay ng plants dito, guys, kasi baka hindi ko mapansin na lumalago yung plants, eh, makaabot sa takip, baka may makatakas pa. Parang desert type lang guys, ano? Pwede kayong pang set up sa ating bearded dragons. Comment nyo lang yes or no. Tingin ko goods naman, basta ano lang siguro, yung mga adult na. Hindi ko alam anong klaseng moss to, napaka-soft.
Kaya ako nilagyan ng buhangin to kasi kapag yung lupa lang eh parang maputik na yun pag nabasa. Kaya may mga buhangin, tapos may mga maliliit na bato. Tapos yung substrate niya, manipis lang. Hindi ko nakakapalan guys kasi ano naman eh, mga Madagascar Hissing Cockroach naman eh. So all goods naman yung mga yun. Sa bin type nga eh, nakapagparami sila eh. Dito pa kaya. Mas marami sila dito. Yung mga pangit na driftwood ang ilalagay ko. Kasi pang ano naman, pang ipis lang naman eh. Yung mga maganda pang reptile natin. Ito wala tong ka-design-design, no? Parang pa-straight lang. Ito yung mga prepare ko na mga sanga-sanga ng uh, ipil-ipil na punong kahoy. Kaso natatakot akong maglagay ng ganito guys kasi baka may mga toxins ito eh. Baka pag nakagat-kagatan nila eh, baka maded sila. Ito yung ano, balat ng ano, sanga ng nyog. Nakuha ko lang kaninang hapon sa paligid-ligid ulit. Mga nabubulok na dahon guys eh, yung parang ano, parang puno ng kawayan dito sa paligid din. Nakita ko eh parang magandang ilagay sa loob. Parang naturalistic siya. Ipapatayo ko na lang kasi gusto ko gumagapang sila sa kahoy eh. Maglalagay ako ng parang kainan sa gitna para makita natin sila maglafang-lafang. Ito yung magiging pinaka-hide nila. Mm. Ayun natin guys, no? Diyan lang oh. Ganyan lang oh. Ito dito sa likod. Excited na akong makita yung ano, kalalabasan nito kapag sobrang dami na nila. Tapos ito, hindi ko alam kung anong tawag dito. Paki-comment na lang. Basta ito yung puno niya. Hmm, tibay din ah. Konti lang siguro nito kasi medyo over na eh. Sobra-sobra na. Eh, ito na guys, yung medyo, medyo matagal na proseso yung paglipat sa kanila kasi marami na sila eh. Siguro, expose ko sila sa ilaw na ganyan, ano, para magtago sila sa ilalim. Hmm. Sige na. Kumalat na kayo. Ayun, no. May nag-explore na agad guys. Ayun nga pala, may nakalimutan ako. Kailangan ko maglagay ng Vaseline sa paligid. Balik natin sila, balik natin sila. Kasi makakatakas sila eh. Ayun, no. Kaya sila hindi makaakyat sa pinakataas kasi itong part na to guys eh, may Vaseline, uh, petroleum jelly. Hanggang dyan lang sila guys. Oh, nadudulas sila oh. Diba kahit anong gapang ang gawin nila, hindi sila makaakyat oh. Hanggang dyan ka lang. Ito pa yung galing U K guys oh. Ginagamit ko sa U K ito noon kapag winter. Ayan, ganyan lang guys. Pahit-pahit lang dito. Ayan lang oh. Pampadulas, man. Hmm. Kahit konti lang guys. Marami na. Oh, naka, ano na siya, kumakalat na. Yan, isang reason kaya mataas yung ano, yung sukat niya para hindi sila basta-basta makatakas, para may ano pa rin to. May space pa rin para ma-display sila. Call me weird guys, pero ayun, na-enjoy ko yung ganitong hobby. So, ayun guys, yung ano, oh, may nagpaparamdam ah, may nagugutom. Si Tokomi, gutom. <laughs> Mamaya ka na Tokomi. Yan ang tunog ng Tokay Gecko ng Pilipinas.
Lalo siguro silang darami sa setup na ito, no? Kasi maluwang na eh. Ah, baka lawak ng kanilang ano, paraiso. May nag-explore na oh. Dami nila dito guys. Aray ko, aray ko. Aray ko. <laughs> Hindi naman siya nangagat. Yung ano lang <laughs> guys, yung, yung legs lang sumiksik sa ano, sa gitna ng mga daliri ko. Parang sinubukan niya magtago, kaya parang feeling ko nangagat. Pero yung legs lang guys, yung tinik-tinik sa kanilang legs. Yun lang naman. Okay, ma-discourage na mag-alaga ng ganito. <laughs> At ano pala, hindi sila considered as peste. Hindi sila nag-inhabit ng taba nito. Mukhang buntis to ah. Tsaka mabigat. Hindi sila nag-inhabit ng mga bahay-bahay ng mga tao. Nasa forest lang sila sa wild.
Eh, itong isang to parang may kinakain guys ah. Oh, hmm, sana hindi ka malason dyan.
Ito guys, oh, nag-scavenge no. Naghahanap ng malalafang. Pero check this out guys, yung mga nandito sa sulok kumakain na ng banana. Ayun oh, naglalafang na sila ng banana guys oh. Yung hinulog ko na banana, dinumog agad, gutom na gutom sila. Tapos yung nandito pa sa kabilang sulok. Ayun oh, dinumog nila yung banana. Walang masyadong kalat kapag ganyan na may lapagan ng pagkain. <laughs> Eh, ito lang yung mga pumunta sa gitna. Sila lang yung mga matatapang na nag-display. Yung iba eh, nagtatago pa rin sa sulok-sulok sa ilalim. Ayan pa dito. Ayun oh. Ito guys, chicken feed. Gustong gusto nila ito guys. Dito lang sa harapan ano, para, para mas makita natin sila. Yan guys oh. Hmm. Sarap na sarap sa chicken feed oh. <laughs> Ginagawang ano eh, parang fried chicken. Enjoy na enjoy sila dyan guys. Ayun oh. Tuwang tuwa sila sa chicken feed na nilapag natin eh. Oh. Di ba? Sarap. Oh, close up guys. Di ba? Ganun pala sila kumain, no? <laughs> Tuwang-tuwa tayo sa ipis eh. <laughs> Ayun, oh. Yan, kapag malayuan, ito ang view natin. Ganyan. Bale, ang mangyayari dito guys, gagawa natin siya ng stand, ng patungan, tapos yung ilaw niya ay sa taas lang para mas maganda yung view. So, ayun guys, tingin ko eh, may chicken feed pa ako dito. So, tingin ko guys, eh, successful yung ating bioactive setup ng ating mga Madagascan o Madagascar hissing cockroach. Lagay ko muna ito guys. Kalat natin yan dyan. Para mag-scavenge sila dyan. Ayan. So ayun, tingin ko eh, successful to guys. Takpan muna natin guys. Baka makalimutan ulit natin na may siwang. May makapasok na ipis bahay. <laughs> Pero tingin ko guys, eh, hindi na ito ma-colonize ng ipis bahay. Napakarami nila eh. Dami nila, tsaka lalaki nila. Ano? So ayan na sila guys. So nasa harapan na sila lahat oh.
Yung kanilang tubig, hindi pa nila ginagalaw. Mamaya siguro panulak. Siguro maganda kung meron tayo ditong ilagay na Huntsman Spider para may taga-control ng kanilang population kasi <laughs> napakadami nila guys. Tapos mga isopods. Tingin nyo guys, ano pang pwede natin ilagay dito? Ganda sana kapag mahaba pa, ano? Para malaking bioactive system tapos halo-halong mga insects kung ano pang nasa loob. So for now, ito muna. Practice, practice muna. Hindi naman tayo expert sa ganito. So ayun guys, comment nyo lang guys kung nagustuhan nyo. Maraming salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma Philippines. Yeah.